Nagpakala nun eh. Kaya lang ang nagpakala nun, nandun sa Amerika. Tatawagan ko si Maharlika eh.
Para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang.
O ano yun? Galing! Ang galing, dinagdag lamang. Ang galing mo, Ting!
Nag-start ang
Teka lang, eh.
mga salitang
Teka lang. Hindi yata masyadong mabenta yung mga bulalo doon sa Taal Volcano. Hoy, Remulla, hindi na mabenta. Wala nang pumapansin dyan. Tumigil na kayo. Wala nang pumapansin eh. O ngayon, buong Pilipinas nakatutok kay Tantongko. Siyempre namatay yung tao. Ano to? War on drugs? O, war on drugs to o drugs, drugs, drugs? <laughs>